Hello everyone! It's me, Narlito Masangcay, and welcome back to my YouTube channel. So for the next video guys, nandito tayo ngayon sa Chong's Chicken Inasal. So this one is located po dito sa Rizal, Dinalupihan, Bataan. At this moment, syempre magmumukbang tayo. Hopefully guys, mag-enjoy kayo sa vlog natin tonight. So meron ako ditong chicken inasal. Ito yon. Meron din tayo ditong liempo at barbecue. So hotdog and then yung laman din guys. Nakakatuwa kasi yung price range lang nila dito is about nasa 35 pesos hanggang 150 pesos. So napakamura lang niya. Very affordable. Kahit sino pwedeng kumain guys. And then aside from that, Monday to Saturday yung bukas nila rito. Start ng 11 a.m. hanggang 9 p.m. So Sunday is day off sila guys. Kaya pasyal kayo dito, itry din ninyo yung food dito. Actually, madali lang siyang makita. Along the highway lang siya. Kaya itry na natin. Okay, that's it. Lord, thank you. Kain po tayo. Siyempre, mas masarap magkamay. Tuwa din guys, actually, nag-accept din sila ng order. Kapag along Dinalupihan kayo, pwede ninyo silang kontakin dun sa Facebook page ng Chong's Chicken Inasal. Ayan. Kung may mga order kayo guys, pwede po ninyo silang i-reach out. Ayan. Okay. Yun yung masarap eh. Yung maasim. Okay. That's it. Oh my God. Ganito siya kalaki, yung kanilang chicken inasal. Okay. Kain tayo. Lord, thank you. Lagyan natin ng chicken oil. Eto. Siyempre, di makukumpleto yung ating chicken inasal kung walang chicken oil. Ayan. Okay, let's eat. Yummy. <laughs> Masarap din yung kanilang chicken inasal dito. Tapos sasamahan pa natin ng toyo with maraming kalamansi. Ayan siya guys. Hindi na tayo lalayo pa. Ayan. Guys, bye.
Ang kagandahan din dito guys, kapag nag-order kayo, <clears throat> makikita ninyo yung bagong luto, yung ino-offer nila pagkain. Kaya mag-enjoy din kayo. Sarap. Yung kanin nila hindi NFA. Okay naman yung kanin nila guys. Ako kasi mas gusto ko kasi masarap talaga yung kanin. Kahit hindi masarap yung ulam, basta masarap yung kanin. For me, good sa akin yan. Pero yung kanilang chicken inasal dito, okay, okay talaga siya guys. Sulit yung binayad ninyong around 150 pesos. Then unli rice na siya. Meron kayong tatlong option naman eh. Pwede ninyong piliin kung halimbawa ano lang, chicken inasal lang without rice. Tapos may rice and then yung unli rice. Around 150 pesos lang yan. Then try natin yung soup. Yung soup din nila guys. Kala mo, <laughs> pang inasal talaga, pang mang inasal talaga. Maasim din yung kanilang soup. Hindi na lang sobrang maasim, kumbaga parang saktuhang asim lang. Na hindi ka parang mapapabiin sa asim. Ganun guys. Then try natin yung kanilang liempo. Pakita ko guys. Malaki din yung kanilang liempo guys. Ito. Ganito rito kalaki. So kagaya ng sinabi ko sa inyo, optional din siya. Pwedeng liempo lang with rice and then unlimited rice. Tapos kung tatanungin naman ninyo about dun sa kanin guys, around 15 pesos lang siya. Ganun lang kamura yung kanin nila rito. Yung liempo nila rito guys, marinated. Sobrang ano, sobrang yung lasa mismo ng sangkap na hinalo dito sa kanilang liempo, lasang-lasa siya. Kaya okay siya for me. Sarap din. Barbecue barbecue. Ayun siya guys. Ang sarap ng liempo nila rito. Bye.
Try natin ito kanilang barbecue. Ayan. Kain. Sa barbecue nila talagang sobrang malasa. Sobrang malinamnam talaga siya. Nanunuot talaga yung ano niya, yung mga ingredients dun sa mismong pork. Alam niyo, parang naglalasa na siyang ano? Naglalasa na siyang tocino. Something like that. Smoked tocino. Ganun yung lasa niya. Kaya kung mahilig kayo doon sa nabanggit ko guys, for sure mag-e-enjoy talaga kayo. Kuya, pwede magtanong? May sauce po ito. Pero meron siya. Or ito lang talaga din. Ah, okay. Guys. So kung mapapansin niyo guys, yung mismong pork nila, hindi siya manipis. Mataba siya. You know? Mataba rin siya. Alam nating malaman, no? Siyempre, manghihingi pa tayo ng isa pang kanin. Pwede po kumangin kanin, kuya. Isang kanin po. Thank you, sir. Salamat po. Okay na po yan. Salamat po. Uy, init. Then, boost natin to. Ito ng chicken oil. Okay. So far, pagdating naman doon sa serving, hindi naman siya ganun katagal, pero depende nila siguro sa dami ng customer. Marami pang pupunta rito guys kasi yung mga ino-offer nilang pagkain dito is worth it talagang kainin. Napakamura pero masarap siya. Kaya dapat pasyalan nyo to guys.
Pagdating naman doon sa chicken oil, hindi ko na talaga siya masyadong malasahan na pang manok talaga. Ayun yung comment ko guys. Pero tingin ko naman optional na lang siguro to eh. Masarap yung ano nila, yung barbecue nila. Sobrang nanunuot talaga yung lasa. Pero ako pagdating dun sa manok guys, dun sa chicken inasal nila, kagaya ng sinabi ko sa inyo, masarap naman siya talaga. Pero mas ma-enjoy ko talaga siya guys kung halimbawang medyo juicy pa siya ng konti. Yung parang may katas-katas pa siya guys. Ayun talaga yung for me, pag naghahanap ako ng ano, ng chicken inasal, mas gusto ko yung medyo juicy pa ng konti. Pero siguro depende na lang siguro sa inyo kung anong request yung sasabihin niyo sa kanila. Yan guys. Sa tingin ko mas better na sabihin natin kung paano yung prepare nating manok. Kung halimbawang toasted ba talaga or medyo juicy ng konti. Yan. Ako pagdating sa chicken inasal, mas gusto ko talaga yung medyo juicy pa. Pero this one is okay naman siya. Masarap naman talaga siya guys. Malaki pa. Tamang-tama to guys, doon sa mga galing sa trabaho. Lalo na kung halimbawang wala pa kayong iisipin lutuin at nakikrave kayo sa mga ganitong pagkain guys. Ini-invite ko kayong pasyalan dito at itry yung kanilang Chong's Mang Inasal. Located ito dito sa Rizal, Dinalupihan, Bataan. Along the highway lang siya guys. Napakamura, napakasulit, sobrang linamnam ng kanilang mga pagkain dito, lalo yung barbecue guys. Yung chicken inasal nila guys is sobrang laki. At the same time, malasa din siya. Pero kagaya ng sinabi ko nga, mas prefer ko sana kung medyo parang juicy lang ng konti. Pero all in all, nag-enjoy ako sa pagkain nila dito. Worth it talagang puntahan nito guys. Masarap, sulit, sulit to guys. Lalo na sa mga naghahanap ng unlimited rice. Yung kanin nila dito, hindi siya NFA, masarap din siya guys. Kaya marirecommend ko to sa inyo. Itong Chong's Mang Inasal. So pasyalan nyo to guys. Hindi siya ganun kamahal. Murang-mura lang siya. So kung bago kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe para updated po kayo. At the same time, marami makakita po na pinapromote po natin yung local business po ng Bataan. Maraming salamat everyone. Thank you. Kain pa.